Kala mo napakalaki.
Nako, so maliit lang.
Sobrang liit. May inuna yan sa itlog. Diyos ko.
Nako, alam mo,
Ang liit-liit. Sobrang babaero. Utang na loob ka.
pag meron daw nunal, eh, malandi. Tama ba yon?
Opo, sobrang landi. Puro balat lang naman yun. Ang bilib ako sa'yo. Diyos ko, natalo mo yung mga pangit.
Last kita po namin, okay pa po kami. Tapos nagulat ako May sixteen. Kinagulat po ako kinabukasan. May nagsabi po sa akin, nakasal po daw sila. Kinongrats po ako. Sabi ko, anong congrats? Pag congrats sa akin, hindi naman po pala ako yung kinasal.
Ano po?
Mahilig po yun sa sex eh. Lahat po naging babae niya ako lagi inaaway.
Ba't yun po nasabi mahilig siya sa...
Kunyari po, pag naging jowa niya na ngayon, tapos kinabukasan, panibagong sex na naman po yun. Tapos pinapasa po yung mga sogo.
Uh, unang-una po, Senador Raffy, we do not tolerate wrongdoings of our personnel.
Sir. Ay, salamat.
Ang pinaka-maximum na punishment lang po niyan sa amin is tatanggalin namin siya sa listahan ng Naval Reservist.
Salamat. Opo. Sige po, Colonel. Kami po ay susunod doon sa sinabi niyo proseso. Sasamahan po namin si Ma'am Jamaica para maumpisa na po yung pagsampa ng kaso administratibo laban po dito kay uh, Crisanto.
Paano mo ba nakilala itong si Sir Crisanto?
Nakilala ko po si Crisanto nung sa pinsan niya po. Kumbaga lahat kami magkakaibigan po noon, tapos nagpakilala po siya sa akin noon. Tapos okay po kami nung una, nanligaw po siya sa akin. Tagal niya po nanligaw, within one year po. Nagkikita po pa po kami noon, okay pa po kami. Tapos nagugulat naman po ako sa kanya, may mga babae nang nang-aaway sa akin. Sabi ng mga babae, ba't kilala mo si Crisanto? Sabi ko, bakit? Sabi ko sa kanila. Sabi niya, girlfriend niya to. Nasa ko, ang girlfriend? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, wala daw siyang girlfriend, sabi niya nung una. Sabi ko, kung gusto niyo kayo na lang. Tapos sabi naman to ni Crisanto, hindi niya man daw po girlfriend, yung pinsan niya lang daw po yun. Sabi ko, may pinsan po bang nagsusogo? Kasi nung turn nung po, ma'am, sabi po siya nung January, sabi niya, babe, pupunta muna ako ng Apayao. Sabi ko, ang gagawin sa Apayao? Siyempre, naka-duty ako noon nung sa sundalo nga. Sabi ko, sige, sabi ko sa kanya. Pero lately noon, nung January po noon, may nangyari po sa amin noon. Tapos, hindi ko po alam na pinutukan niya ako sa loob noon. After three days, sinabi niya lang doon, sabi niya, paano pag nabuo? Sabi ko, anong nabuo? Tapos sabi ba naman niya, ayan kasi gusto ko magka-baby. Tapos after nang nagka-baby naman po kami, doon po lumabas lahat ng ugali niya. Napakasama po ng ugali ng ma'am kasi nga lahat ng ginagawa niya sa akin, emotional, saka mentally lang po ang ginagawa niya sa akin. Lagi niya po ako minumuran po ng ma'am. Tapos sabi ko niya sa akin nun, oh, mahal kita. Sabi ko, mahal mo nga, pero ano bang ginagawa mo? Pero alam, lately po, hindi po alam ng mga magulang ko ginagawa niya. Pero sabi ng mga kapatid ko, anong bakit? Mabait naman yan si Crisanto ba? Sabi ko, opo, mabait yan. Kahit hindi naman po talaga mabait sobra. Ang nagsasabi lang po ako sa atin niya, lahat ng problema.
Paano mo nasabi na sinasaktan niya emotionally and mentally?
Lagi niya po ako minumura. Sabi niya po,
Pag, na, ay, pag nabuhay yung batang yan, laking perwisyo. Sabi ko na perwisyo, sa'yo palang perwisyo, perwisyo na ako. Sabi ng ate, na Lenny, ba't may pa, ba't ni papalaglag ni Crisanto yan? Eh, blessing yan. Yung bata nga blessing, pero yung tatay, feeling blessed naman po yung tatay. Puro lahat ng lahat po, ma'am, naranasan ko sa kanya. Pambabae, lahat. Sabi ko, may kulang pa ba? Lahat naman ginawa ko ba? Pag-iintindi sa'yo. Nanghingi ako sa kanya ng sustento. Tapos sabi niya sa akin, oh, ba't ka manghingi ng sustento? Sabi ko, pampa-check up yun. Sabi ko sa kanya, pamba, ano, sa bata nga gamot. Tapos nanghingi ako sa kanya, sabi niya sa akin, oh, ba't kita bibigyan? Sabi ko, to, ha? Sabi ko sa kanya, responsibility mo yan, kasalanan mo yan. Sabi niya sa akin, oh, hindi ko kasalanan yan, hindi mo kasalanan. Tapos sabi ng ate niya, grabe yan, si Crisanto.
Saan kayo yung punto na talagang naghiwalay na kayo at umabot ka na, talagang inireklamo mo na siya?
Hindi pa po kami naghiwalay, ma'am.
Hanggang ngayon.
Hanggang ngayon po, ma'am.
Paano yung communication yung dalawa?
Sa Viber po.
Pero, kumbaga, nakakapag-I love you-han pa rin kayo sa isa't isa.
Opo. Okay naman po kami, ma'am.
Okay.
Nagulat lang ako nitong lately, May sixteen, May three, nagkita po po kami noon. Okay pa po kami. Sabi ko, Crisanto, may mga pambata naman doon, hindi yata masyadong bibili pang gamit ng pambata. Sabi niya, hindi bibili tayo kasi first baby yan. Sabi ko, tang nalaman ko po, ma'am, hindi niya pala first baby. May nabuntis pa pala siyang ibang babae. Ang masaklap po doon, ma'am. Dalawa po pala kaming nabuntis niya, tapos isa pinalaglag niya. Tapos after that, pinalaglag ng babae sa siya po. Yun po, iniwalay niya yung babae. Kung gaano katarantado niya laki na yan.
So, ibig sabihin, kayo na lang po talaga yung titira niya na buntis pa ngayon na babae.
Opo.
Sa buhay niya, eh, mula ho ba noon ay hindi na ba siya nakipag-usap sa'yo hanggang ngayon?
Opo. Hindi na po, ma'am. Kasi ang paalam niya, babe, nung May, after one month, hindi mo na makagamit ng cellphone. Sabi ko, bakit? Sabi niya, sabi kasi, bawal daw gumamit ng cellphone. Tinanong ko sa mga kakilala kong pulis, sabi nila, walang di pwedeng di gumamit ng cellphone. Sabi ko, sabi daw kasi bawal daw gumamit. Tapos ito pong pinagtataka ko, ma'am. Sa after six months niya dun po, ma'am, sa, di pa siya nagsi six months sa Apayao eh. Dun ko nalaman may mga babae siya, ma'am. Tapos nagsusogo po sila. Tapos nanghingi ako sustento. Pag hingi sustento, wala daw siyang GCash. May nalaman ko po, ma'am, may GCash siya. Diba? Ang ganun kakapal ang mukha niya. Sana nagsabi ka na lang sa akin. Mahirap ba sabihin sa akin? Wala naman pwedeng masama sa akin eh. Pwede ka makipaghiwalay. Diba? Hindi po mo pinagsabay-sabay niya po kami. Lima kami, ma'am. Kung gaano kagago na laki na yan.
Eh ngayon, kung ikaw ang tatanungin ba, mahal mo pa rin ba itong si Crisanto?
Hindi na po, ma'am. Galit na po nararamdaman ko sa kanya, ma'am. Sa ginawa niya talaga.
Ano na lang ang ah, gusto mong mangyari sa kanya?
Ang gusto ko talaga, ma'am, makulong na talaga siya, ma'am. Nung walang piyasa, opo.
Makasuhan. Mula nung ikaw ay nagbuntis hanggang sa kasalukuyan ay hindi nagbibigay ng sustento sa'yo.
Hindi na po, hindi po talaga siya nagbibigay. Ang lagi niya sinasabi, six ang sahod ko kada six. Siyempre, pag kada six, sabi ko, oh, saan na yung padala mo?
Ay, wala pa, hindi pa binibigay ni Chief. Tapos, ito masaklap po, ma'am. Nagalit siya sa akin na ipalaglag daw yung bata. May pinapainom siya three times a day. Sabi ko, ba't hindi mo laklakin yan? Sabi ko sa kanya. Lalaklak mo sa akin yan para matawag lang ng dalaga. Ikaw lang yun, sabi ko sa kanya. Kung, ik- kung ikaw nasisikmura, na ipatay mo yung sarili mo anak. Noong una nagawa mo, pero sa akin hindi ako papayag.
Bago mo nakilala itong si Crisanto, kamusta ang buhay mo?
Nagtrabaho lang po, ma'am. Bayad trabaho lang po talaga ako nun. Dati po sa Robinson po ako nun, promoter po.
Ngayon, ano ang pinagkakaabalahan mo?
Ngayon po, ma'am, wala na po, ma'am, kasi nag-ano po ako, ma'am, kung nagpahinga po ako para mag-ano po ako sa anak ko, ma'am.
Ano naman tong picture na hawak mo, ma'am?
Ito, ma'am, yung, ano, yung kasal po sila ng babae niya.
Yung babae po ba nakausap mo at nakumpirma mo ba sa kanya na siya ay kasal?
Opo.
Ano ang ah, reply sa'yo ng babae?
Sa ano ko niya, sa ano lang po nalaman ko sa pinsan niya lang po. Pero nung May twenty-six po, nakikipag-ayos po siya noon. Sabi niya, ayos na daw yung pamilya na namin. Ano, ano ko, tang, nakipag-apid ka sa iba. Sabi ba niya, pinagdidiinan niya talaga hindi daw sila kasal ni Rachel.
Pero etong babae na to nakausap mo, ano ang sabi sa'yo?
Ayan po. Ex niya po yan, ma'am. Sabi ko sa kanya, ako buntis na. Tigilan mo na. Sabi ko sa kanya, wala na kayo, tagal na. Sabi naman niya, ate, tapos na po kami, matagal na. Sabi ko, oo, matagal na pala kayong wala, tigilan mo na. Tapos sabi niya, opo, titigilan ko na po yan. Nagulat ako itong po nagpakasal sila. Ginawa po akong tak niyan. Di ba? Nagmakapag-post-post po po yan na kung ano-ano. Nagpapawa effect pa yung po mga babae niya. Hindi daw siya titigil. Ng ito pa yung pinost ng babae nung wala na po sila.
Ah, okay. Pero nagkabalikan uli sila.
Nagkabalikan po sila. Nanapuya daw yung babae, nakiusap daw makipagbalikan sa kanya.
So ngayon ay kumpirmadong kasal siya, pero may mga pananagutan pa siya sa ibang mga babae gaya mo na pinagsabay-sabay niya.
Opo. Ayun po, hindi ko alam. Pero ang babae po, ma'am, na nabuntis niya na pinalaglagan, gusto niya sana tumistigo ang kaso, kasal din po sa iba. Taga Pangasinan din po, ma'am.
Kung sakali ba na makipag-usap si Crisanto sa'yo at makipag-settle na mangangakong magbibigay ng sustento sa anak mo, kakasuhan mo pa rin ba siya o okay na na magkaayos kayo basta ang mahalaga ay magbigay ng sustento?
Hindi po, ma'am. Diretso kaso po talaga. Wala na akong kamor-amor sa kanya, ma'am. Walang saysay din po, ma'am, kung magsustento siya eh. Puro lahat kasi nung alang ginagawa niyo. Gusto ko talaga kaso mo po, ma'am. Crisanto, alam kong naririnig niyo ako nanonood kayo ng ate mo. Tanong ko lang sa'yo, nakakadagdag ba sa giging pagiging palalaki mo ang pagiging babaero mo? Parang pinapakita mo sa mga babae na wala kang respeto. Galit na galit ka sa tatay mo na babaero, pero ikaw din pala babaero. Ayaw maging broken family pero ginawa mo din yun. Ano, masaya ka na? Ka nanonood ka ka ngayon, Rachel. Ano, happy ka na? May nasira kang pamilya? Sabi ko sa'yo, noong una pa lang, hiwalay mo na yan. Sabi mo, hiwalay na kayo. Masyado mo pinaninindigan yung ginagawa mo. Bago ka naging original, naging kabit ka muna. Ano, masaya ka na, Rachel? Hindi kayo magiging masaya. Itutuloy ko yung kaso. Pero bakit ganun? Ang dami kong bakit. Bakit niyo ako ginanto? Wala naman akong ginagawa. Kahit marami kayo against na sinasabi, wala akong nasabi sa inyo against. Naging masama ba ako sa inyo? Wala naman, di ba?
Hindi ko alam kung bakit. Sa'yo, Crisanto, may nagawa ba ako sa'yo? Pambabae mo, emotionally, mentally, ginagawa mo sa akin nung buntis ako. Hindi ka nagpapadala. May narinig ka. Ang sabi mo, hindi mo kami iiwan ng anak mo, pero dinagdagan mo lang kami. Gago ka ba? Nakakatawa yun, di ba? Ano, masaya ka na. May nasira ka. Habang buhay ko tong dadalhin. Gusto ko habang buhay mo din pagdusahan yung ginawa mo sa akin.
So yun ma'am, no, yung mga conversation niyo din na nagpapatunay na ikaw ay nanghihingi ng sustento at sinabi niya doon na ayaw niya magbigay at ikaw ay minumura at yung mga panloloko, kailangan ma-establish natin yun para makapag-file tayo ng kaso.
Opo. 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 Opo.
Okay, so talagang sigurado ka na and willing ka na.
Opo. Willing na willing na po kayo na ipakulong po siya, ma'am.
So dito ka naman sa taga Rodriguez talaga nakatira.
Opo, dito po talaga.
Okay. So ma'am, ipakita mo sa amin yung mga chicks ni Sir Crisanto. Una, ito yung dating girlfriend na ex na pinakasalan.
Opo, ayan po. Opo.
Pangalawa, ikaw.
Opo.
Yung iba, sino yung isa?
Ito po, yung mga itsura niya dati. Ito po yung mga itsura niya, mga binabahay niya po. Nasa sa condo po yan po, ma'am.
Et,
Po, nasa sa condo po yan.
so pangatlong babae to.
Opo. Ang akala nila ako po yan.
Yung pang-apat na babae.
Ayan po.
Okay. So saan naman sila niyan?
Gagora po, ma'am. Gagala.
Gaga.
Papuntang diso, ano po yan sa Sogo din po. Ito, ito rin po yan, ma'am.
Papuntang Sogo, okay.
Iba-iba yan, ma'am.
Iba rin to.
Opo.
So panglima.
Opo. Ayan po.
Ito yung panlima. Aba, maganda.
Filter, ma'am. Maganda yung filter.
Ah, filter lang. <laughs>
Ito po yung pang ano, pang-anim. Ito po yung nabuntis niya na pinalaglagan niya.
Pang-anim. Okay. So, bali nakaka-anim na si Sir.
Opo.
At lahat talaga may mga profile picture talagang,
Opo, ma'am. Kala mo napakalaki.
nako, so malit lang.
Sobrang liit. May ino na yan sa itlog. Diyos ko.
Nako, alam mo,
Ang liit-liit. Sobrang babaero. Utang na loob ka.
pag meron daw nunal, eh, malandi. Tama ba yon?
Opo, sobrang landi. Puro balat lang naman yun. Nakakagigil. Di ako makabawi. Nagigigil ako kasi pwede, kakasuhan talaga kitang hayop ka. Para wala ka talaga mabiktimang babae.
Pero ma'am, ibig sabihin, maliit na may nunal, pero nakakabuntis.
Opo, ma'am. Ang bilib ako sa'yo. Sa'yo na yung corona. Diyos ko, natalo mo yung mga pangit. Yung sabi mong pangit ako, thank you.
Hindi ka naman pangit, ma'am, napakaganda mo. Kaya Idol Raffy, makita mo ma'am si Ma'am Jamaica. Ayan.
Hello, sir.
So makita din natin, ma'am, lahat ng mga naging karelasyon niya.
Opo.
May mga itsura.
Oh, yung iba po pangit po.
Pero nagustuhan mo kahit na maliit.
Opo, ma'am. Nung una kasi napakabait eh. Ang type niya sa mga babae po, puro maiksi ang buhok. Pinapagupitan niya yung buhok ko, pero ayoko po. Kasi niya type niya daw kasi mas maganda pag maiksi daw po nakakalib.
Nung nakita mo na ng personal na maliit pala, anong ginawa mo?
Ayun po, ma'am. Sabi ko nung nakaharang. Diyos ko, utang loob. Ari niya pala yun.
Lagi nagbibrief. Pag nag-stay kami, nagbibrief agad yun. Alam mo yan, Crisanto, mismong ex mo rin nagsabi, napakalate niyan. Huwag mo akong lokohin. Wala kang maloloko dito.
Pwede mo bang masabi sa amin, ma'am, kung gaano kalaki? Mai, ano ang size?
Ganun lang yun, oh. Mabalat lang. Pag alam mo yun, maliit lang yun, ganyan itlog mo, kang tang... May nunal yun, Diyos ko ka, napakaitim niyan. Mas malaki pa tiyan mo, mas malaki tiyan mo sa akin. Huwag mo ko lokohin. Nung three months tiyan ko, tuwang-tuwa ka. Diyos ko, nakakatawa ka. Mas malaki pa tiyan mo, natutuwa ka sa akin. Kinabukasan, tang dun ka pa sa babae mo. Ano, pag natapos ka sa akin, sa kabila ka, ala, sarap naman ng boy.
Nako. So, ganun pala ang gawain ni Sir Crisanto. Ngayon, alam na namin, ma'am.
Sa lahat po ng taga-Pangasinan Mabini, wag na wag kayo maniniwala kay Crisanto. Lahat yan, lolokohin lang kayo niyan. Ayan, mas gusto niya maiksi, nakakalib daw, happy ka boy. Ano, masarap? Enjoy ka? Sa kulungan ka, doon, doon marami doon lalaki, magpapwet ka doon.
Hindi ka na babalik.
Hindi na ako babalik sa kanya, ma'am. Sumpa yan eh.
Mm.
Sumpa ka. Sa buhay ko, ikaw pinakasumpa, pero ako magiging sumpa mo din.
Magandang araw po, Commander. Kami po ay uh, naparito sa Philippine Navy para ho uh, matulungan si Ma'am Jamaica. Ma'am Jamaica, ano po ang uh, nais po ninyong ihingi ng tulong sa ating?
Ang gusto kong mahingi pong tulong sa Philippine Navy na kasuhan na lang po si Crisanto Ballesta kahit hindi ko na kailangan po yung sustento niya. Para hindi na lang po siya makapanloko ng babae at ang ginagamit niya pang Philippine Navy niya. Marami naman pong Philippine Navy yung nakakaano na po na, na totoong nagtatrabaho siya po, nagpapanggap nga lang po. Gusto ko po lang talaga sa kanya matanggalan po sa Philippine Navy at ma-block sa N B I para hindi po, po siya makapag-apply. Maka, ano lang po, makakulong na rin po siya.
Una-una po, maraming salamat at nagtiwala kayo sa amin na dumulog kayo. Asahan niyo po na uh, gagawin namin ang aming magagawa. Yung inyo pong pagpunta rito ay hindi masasayang. Na gagawin ng Naval Reserve Command ang naangkop na parusa o naaayon para sa kanya.
Maraming maraming salamat po sa pagtulong sa akin sa pag-asikaso ng kaso ni Crisanto Ballesta at sa mga staff din po, sa mga tumutulong sa akin kasi po hirap na hirap na din po ako sa ginawa niya sa akin. Kasi pagod na pagod na rin po ako sa kanya. Kasi nabuntis niya nga ako. Lima kami pigsabay-sabay niya. Parang ako lang yung natnapon niya. <laughs> Yung po mahirap sa akin kasi nawalan ako ng trabaho. Lahat nabaon ako sa utang. Siya naghahayahay lang.
Pasogo-sogo. Tapos, ito yung mangyayari sa akin. Tapos ito yung babae. Ang hirap. Parang hindi naman po makatao yung ginawa niya sa akin. Kaya gusto ko po siya makasuhan. Mabigyan lang siya ng leksyon.
Thank you po, Commander, sa pag-action po natin at nagpapasalamat po kami dahil ah, kaagad po ninyong tinanggap po kami rito, ah, lalong-lalo po si Ma'am Jamaica. Maraming salamat po.
Huwag po kayo mag-alala, babae din po ako. Kaya I feel you po.
Idol Raffy, maraming maraming salamat po. Nandito na po kami sa Philippine Navy at nakasuhan ko na rin po si Crisanto Vallesta at para hindi na po siya makapangloko ng mga babae. Nanawagan ako kay Crisanto Vallesta sa, sa mga babae niya, sa mga niloko niya. Ito na ang inyong mga kahilingan, natupad na para makasuhan si Crisanto Vallesta. Thank you, Idol. Nakuha ko na po yung hustisya para sa akin. Salamat po.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng